Hello guys, what's up yo? So for today's video ay mag-unbox ako ng computer. Computer na A M D Ryzen seven five seven hundred G. So nabili ko to guys sa Battlestar Computer Trading dito sa Imus, malapit lang sa Imus Robinson. So ang kasama guys ng ano ng mga item ay meron silang nineteen inches na Y G T na monitor. Yan, yan, yan. So dito ko muna siya ilagay guys. Oh. Temporary. Gusto ko lang makita yung build na to. Tapos meron ding mouse at saka keyboard. Tapos ito yung nilagyan ng ano ng A M D na processor. Tapos yung ano niya, motherboard is yan ang motherboard niya. Oh. B four fifty M motherboard BioStar. Tapos may kasama pang mousepad. Ito yung maganda na mousepad kasi malaki na. Yan, U K pa. Oh. Woo! Tapos guys, may kasama ding headset. Pero itong headset nila medyo may ng klase to. Meron akong headset yan, mga magagandang headset. May kasama na ding A V R. Tingnan natin yung A V R nila. Ayun, yun yung, ito yung A V R nila guys. Oh. Tapos, yung case na na-build na to, na, nalagay na yung fan dito, motherboard, tsaka processor, tsaka yung fan, nandito na rin. Ito yung P C case niya is Ovation, the alternative solution. Kaya yan guys, pagtatanggalin na natin to sa box. Ayan na guys, i-set up na natin to, pagtatanggalin na natin sa box. So ito, wala na to, tanggal na to. Pero itong mga box na to guys, ito silang mga box lahat. Kailangan din itabi-tabi to kasi para sa warranty. Kasi may one year warranty din sila eh. Kaya ito, ayan na, mga tinatabi ko na. Ito naman yung mga kuha niya. Yan, tinabi ko yung mga box.
Ito yung box ng ano, ng RAM. Ito naman yung sa S S D niya kasi S S D na siya eh. Ayan, two five six na S S D na to guys. Kaya itago na natin to. Tapos, ito namang wire na to ay yung sa hard drive. Pag maglagay tayo ng extra na hard drive. Ayun. Ito yung keyboard niya. Yung mouse. Ayos na rin guys yung mouse niya. Gaming mouse. Tsaka yung keyboard. Pero mas maganda pa rin yung mechanical na keyboard. Papalitan na lang ng mechanical na keyboard to. At ito yung kanyang monitor. Ayan, monitor niya. Oh. Talagang brand new pa. Oh. Mm-hmm. Ayun yung stand niya. At ito na kanyang monitor guys. So buuhin ko muna to. Yung monitor niya, i-install ko muna. At ngayon guys, dito na naman tayo sa C P U. Ito yung itsura niya. Ay. Ito yung itsura niya guys. Magaan lang siya, magaan. Ayan. Ito yung itsura niya.
Yan ang itsura niya. Naka plastic ba ito? Tanggalin na natin to. Oh. Uy, ang ganda ng loob niya, oh. So, yan na yung pinakaloob niya, guys, oh. Ito yung pinakaharap niya. Puti. Wala silang black, so puti. So, connect wirings muna tayo para matest na natin. Ganda. So, ayan guys. Na-connect ko na yung mga wirings niya. Ngayon ay susubukan na natin kung gagana ba, kung tama ba yung mga pinagkakabit ko dito. Kaya ito guys. Una, unahin muna natin yung E V R. Ayan, gumana na yung E V R and ayun, gumana ang kuan, ang monitor niya. So, itong C P U ngayon, kung gagana, ay speaker. Ito muna ikabit ko na speaker. Tapos ito, kung gagana ba siya. Tapos i-on natin itong speaker. Ay nako, andyan na guys. So, ayan guys. Gumana siya. At ayan. Gumana talaga siya guys. Tama yung wirings ko. So, susubukan natin. Tingnan natin yung ano niya, yung specs niya. Ayan. Mabilis siya guys kasi S S D na siya ang gamit niyang hard drive. Ang dami kasing ano, mga games nga nilagay, yung ano niya, yung mga bigay na games, kaya tatanggalin ko yung ano, mga, mga games na yan na hindi ko ginagamit. Kaya ito guys, oh, tingnan oh. Ayan yung ano niya, specs niya, oh. Yan ang specs niya. So, makikita nyo kami guys, i-live streaming ko to kasi kaya na to ng O B S. Live streaming kami sa ng Valorant. So, subukan muna natin yung ano guys. Kung gumagana ba siya sa YouTube. Ito, ito, ito. Ayun, no?
Po nung sinabi na lahat, nagbebenta po kami ng droga.
Ayun, ayun, ayun. Meron. Meron guys. Meron guys. So, ayos siya guys. Ryzen seven five seven hundred G. All goods.